Gardo Versoza sa litrato nila nina Nora at Cherie Gil: "Mukhang ako na ang next, tara at pag-usapan natin yan." Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Ikinaloka ng mga netizens ang ipinost sa social media ng seasoned actor na si Gardo Versoza tungkol sa pagpanaw ng superstar na si Nora Aunor. Iba't iba ang naging reaksyon ng mga nakabasa sa Facebook post ni Gardo kalakip ang litrato niya kasama si Ate Guy at ang yumao na ring premyadong aktres na si Cherie Gil. Kung hindi kami nagkakamali, kuha ang nasabing litrato sa isang eksena nila sa Kapuso series na Onanay, na ipinalabas noong 2018. Ito'y pinagbidahan ni Joe Berry. Ang mababasa sa caption na isinulat ni Gardo sa kanyang FB post, "Mukhang ako na ang next ah." Na ang ibig sabihin ay baka siya na raw ang susunod na mamaalam dahil nga sumakabilang buhay da pareho ang dalawang aktres. Sigurado kaming joke-joke lang ito ni Gardo na kilala talaga sa showbiz bilang mapagbiro. May mga netizens na natawa lang sa post ng aktor pero may mga na-off at nabahala rin dito. Parang hindi raw magandang biro ang ipinost ni Gardo at baka raw biruin siya ng tadhana at bigla rin siyang kunin ni Lord dahil parang minanifest daw niya ang kanyang kamatayan. Lalo pa nga't inatake siya sa puso noong 2023 at sumailalim sa angioplasty procedure dahil sa mga baradong ugat sa kanyang puso. Narito ang ilang comments na nabasa namin sa FB post ni Gardo. "Wag ganon Mother Cupcake, aabot ka pa ng 100 year old. Be healthy always. Wag naman po sana, magtay-TikTok pa kayo ni Bagani Sid Lucero. Mabubuhay ka enman paggabi machete ka eh. Pray, stay safe, and healthy. Hoy, wag ganon idol. Mahal ka ni Lord. Madami ka pa daw projects magagawin. Lumampas en sa'yo si kamatayan kasi muntik na mauna sa nila pero survive kay kaya matagal en uli ang ikot ni kamatayan. Wag ganyan idol, bata ka pa. Ikatok mo sa kahoy. Oy, wag po ganyan, madami ka pa mapapasaya na mga tao. Ingat po palagi at nagkataon lang po iyan." Nauna nang nakiramay si Gardo sa mga naulila ni Ate Guy at nagbigay din ng maikling mensahe. Aniya sa kanyang social media post, "Paalam mare, hanggang sa muli." At dyan na po nagtatapos guys, maraming salamat sa inyong panonood.